Update sa aking halaman. Pero di ko alam talaga totoong pangalan nito. Basta ito lang uso na halaman sa Chinese New Year dito sa Hong Kong. Kung noon iisa lang, ayun dumadami na. Kasi palapit na na palapit ang Chinese New Year. Mm. Ito na siya, oo. Kambal yan. O, di ba? Pero dami pa rin sibol. Tama-tama yan sa Chinese New Year. Mm. Hanggang sa baba. Mm. Ah, ang ganda pagmasdan. Hanggang sa baba yan. Mm. Ang ganda. Pag nakabuka na yung bulaklak yan, ganda pagmasdan. Yan na nga lang, yung ganda-ganda ng... Mm. Ay, twins din pala ito, oh. Kambal din. Akala ko iisa, pero dalawa yung ano niya, oh. Kambal din pala siya. Kapapansin ko lang. Hmm, dalawa yung ano niya, oh. Ito talaga, ang ganda-ganda talaga to. Parang siyang rose. Mas, pero mas maganda yung double. Yan lang po muna. Antayin natin ng